Ganda. Parang ano, nasa waterfalls. Kita mo naman yan. Saan kayo lagi nag-ride? Ayun oh, may bisita tayo dito. Ayan. Idol, nga taga saan kayo?
Iyon, what's up mga idolo, magandang buhay at nako, meron na naman tayong pasyente. Ay magapasira na naman ng bike si Idolo at ere. Kapapalit lang naman siya ng bottom bracket si Idolo at ayan na, ay talagang napakatagal na itong hindi nare-repack ay tuloy tumalog kumalog na siya ng todo. At kaya ayan, tara, samahan niyo ako mga idolo at ating pahirapan yung ating sarili sa pagbaklas ni De. Let's G! At pagkabaklas nga nung kabila ay syempre yung kabila naman abaklasin natin na talagang napalaban tayo ng madiinan. Pero dito na yung exciting part niyan mga idolo. Pagdating sa bottom bracket ay talagang mapapalaban tayo ng bahagya. At iri na nga ang nasabi ko ay talagang tunod ang braso ay talaga ay napakatigas mga idolo. At ayan na, ginamitan natin ng mahiwagang paa, talagang napakatigas naman mga idolo. Kaya ayan, sana naman ay i-maintain natin yung ating mga bebe ba. Once na nakapag-ride tayo ng kaulanan or something na mababad siya sa tubig or kalawang, ay nako, ay paservisan na natin at nako, baka lalong lumaki ang ating gastos mga idolo. So payong siklista laang baga. At nako naman ay talaga buti lahat medyo malambot yung kabila ay talaga hindi tayo pinakapahirapan.
Ganda. Parang ano, nasa waterfalls. Kita mo naman yan.
Brownies?
Saan kayo lagi nag-ride?
Sir, saan sir? Wah!
<laughs>
Diyan din po ay sa ano? Diversion din.
Ah.
At talagang hindi pa inamin na sila ay nagapaputik ay nako, nagayom pa. At iri nga na ibinata natin ang linis at nako talaga namang yanong dami baya naman talagang dumi. Aa naman, o kita mo naman talagang tinutbrush natin malala yan mga idolo. Siyempre naman para maging masaya si ating client at marami pang magpa-service sa atin baya naman. Siyempre naman tayo pabaga ay o kita mo naman yan mga idolo. At nako, talagang binata natin ng degreaser at talagang napakadumi ng loob. Siguro ito nitatalsikan ng putik or tubig galing doon sa kanyang seat post. At itong karaniwang problema kasi mga idolo at talagang kailangan solusyonan, kailangan lagyan natin ng rubber yung ating sa may seat post para naman hindi pumasok yung tubig. At ayan, bago natin ikabit syempre yung bottom bracket, lagyan muna natin ng grasa. At ayan na nga, sinimulan na natin ikabit doon sa kabilang parte. At ayan na mga idolo, ay let's do it! At pagkatapos nga ni nun, syempre mga idol, ikabit na natin ulit yung kanyang crank arm. Ayan na. At kita mo naman yan, ang lumoy na naman itong banat ng banat na naman si idol nito. Remate naman ng remate. At ayan, pagkatapos ay syempre yung kabila. At nako, talagang matining ang ikot yan mga idolo. Ay, syempre bago baga naman ang kanyang bottom bracket. Ay syempre sabi ko kay idolo ay testingin niya muna bago umuwi para naman makita natin kung maganda pa ang pagkadali.
Ikutan mo.
At ayan na nga, ni inikot na yan ni idolo.
Ang lakas nung
At yan na, sabi ko, nako, goods na daw sabi niya. Kaya ayan, nagsibatan lang. Maraming salamat mga idolo. Ride safe!